Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Sana nasa mabuting kalagayan kayo at saka ingat-ingat sa ating mga biyahe. Kahit ito ngayon sa parking kung saan naghihintay sa aking painante dahil may pick up kami ngayon sa U R C Robina. Saka syempre, kailangan hintayin natin siya dahil kung walang <laughs> painante tayo, kawawa tayo. Ito guys, truck namin. Ah, dito, tamang pahinga muna kami kasi hinihintay ko siya. Pero isa lang po dun. Dahil siya manggagaling sa Antipolo eh. Kaya ngayon, usap kwentuhan muna tayo mga ano. Saka guys, ang init. Kaya galing ako kanina guys sa una kong sa ano namin kanina, pinunta ko sa unang ano kanina yung sa may Mandaluyong. Pumunta ko doon para mag hanap naman ng ibang trabaho ngayon sa ngayon. Kasi dito guys, so tusin guys, kulang ang aking sinasahod dito. Dahil magkano sinasahod natin? seven hundred per day tayo dito, kaso nga lang seven hundred per biyahe pala tayo. Pero di tayo umubra sa mga ganun kasi magkano lang, mas isang linggo guys, nakakailang biyahe lang tayo, nakakailang apat na beses. Gaya nga ito to guys, pick up nito namin ngayon sa U R C, ang biyahe nito bukas. Ang bayad nito isa lang. Kaya ngayon guys, madali lang naman deliver. Kaso nga ang problema ngayon guys, di, di ubra yung ganun sistema pag ang mga pamilyado ang tao. Eh syempre isipin mo, natira sa akin two three, nagano pa ako ng ano. Kaya ngayon naghanap ako ng ibang paraan na mas maganda kahit malang minimum siya, basta araw-araw ang biyahe. Sasapat sa akin yun. Kaya kita paano, malaki. Eh magkano rin yun? seven hundred, seven, ano, six, four, six, ten times ano, di seven hundred plus, ay seven thousand plus. Ito, sabi natin eight thousand plus lang kamo. Kaya nga guys, ngayon naghanap-hanap ako ng ibang ano. Pero yung pinuntahan ko kanina guys na trabaho, natanggap ako, driver din, in-apply ako. Dri-, driver sa helper doon. Pero ngayon, syempre, bilang isang driver ka, para mabilis yun, yun ang ano sa akin doon, di na, na anong ano mo, kaso nga lang, yun ang ano doon, ang sinabi sa amin ng interview sa akin, kailangan hindi lang driver, painante ka rin, helper ka rin. Yun ang ano doon, ang focus sa amin. Pero syempre, okay na sa akin, sir, okay lang naman, trabaho yan, kailangan yan. Pero lahat naman tayo na sinasabi, mabilis na rin trabaho lang yan. Pero may time talaga mapili ka sa trabaho dahil yung nangyayari nga na ganong sistema. Pero ako guys, okay na sa akin ganun kasi at least araw-araw ang kita, ang kita ko dun. Kaya sa akin, walang problema yun kung ganun araw-araw, basta araw-araw kahit managsik minimum lang. Ano, saka guys, eh, syempre Eh, mag, ilang taon, mag, di pa ako nakakabili ng mga gamit ng anak ko. Isa ngayon, nag-ipon-ipon din ako dahil mahirap na hindi man pwede laging si Misa kumakain, inaaway na nga ako eh. Dahil yung magkano, isipin mo, kabuhabi nga sa akin. Makakabuhay ba yun ng pamilya? Di ba hindi? Siyempre, kung gagawa ka rin ng way na kung saan ka, saan ka, sa, saan ka tutugma sa mga gasto pang sa araw-araw. Dahil mahirap yung ganung trabaho na isipin mo, two three lang sa isang linggo sahurin mo. O, kung ikaw sa kalagayan mo, yung papayag ka ba ng ganun? Diba? two three. Ah. Guys, bihis na muna ako. Napakainit. Ang dala natin guys, panta, no? Dala tayo ng pang ano, sapatos saka yung busot sa sapatos. Meron tayong additional na sapatos. Yow! It's okay, water. Kasi bawal dun sa ano, kaysa trabaho namin yung sa area ng ano, bawal dun yung walang sapatos. Kaso nga lang hindi da, totally hindi dapat sapatos ano eh. Ang kailangan dun yung ano, yung safety shoes na black. Napakamahal nun. one eight ata yun tol. <laughs> Putang ina. Wait lang guys. So nga pala guys, guro ko ano, hanggang ngayong linggo na lang ata ako dito sa trabaho kong bago, sa trabaho kong ngayon na driver. Kumukuha lang ako ng panggastos ngayon dito dahil mahirap, wala akong papamedical bukas sa susunod na araw. Eh kasi kung maganda lang sana to guys, yung seven hundred ang seven hundred per day biyahe, walang problema sana eh. Kaso walang problema rin dito guys, siyempre tayo lang inaasahan ng pamilya ko, ng pamilya, siyempre hindi man pwedeng hanggang doon ka na lang na ano, nagagalit na nga siya dahil kano lang ginabayad, halos araw-araw budget ng bahay, laging wala naiiwan ng misis ko. Kaya kailangan gumawa rin ako ng way na ano. Sa dami ko nagawa ng trabaho na ano na, na in-applyan, eh lahat naman okay, kaso nga lang depende nga talaga sa ano yan, sa tao, sa kung saan gugustuhin mo. Eh yung pinuntahan ko ngayon guys, medyo maganda rin kasi company siya, bukod sa company, meron siya mga incentive na nakukuha. Eh ngayon sabi ko, ah, di try natin. Hindi lang kasi kailangan natin kumita eh, di ba?
Saka syempre, pagdating sa pamilya, syempre di ka papayag na magutom ang pamilya mo, ang mga anak-anak mong dalawa. Di ba hindi ka kumain isang araw, kahit ikaw lang, okay ka na. Eh, masaya ka na, ano ka na, mas, masaya na malungkot ka dun dahil hindi ka nakakain, pero importante anak mo nakakain. Pero syempre, di ka man papayag na ganun lagi ang gagawin mo. Kaya gagawin mo rin ang way na, mag, na mas medyo mag-improve ng konti dahil kailangan natin yung gawin sa buhay natin. Di man pwedeng hindi ka kakain lagi araw-araw kasi baka mamaya mas babalik sa tiyan mo, medyo mas malalang sakit, di ba? Kaya kailangan kain din tayo minsan-minsan. Siyempre, kaso nga lang iba talaga. Totoo lang guys, yung lahat ng ginawa ko ganyan na ano, may time na hindi ko kumakain dahil minsan sobrang tipid sarili ko, lalo na ano, kum, kuma, kumain, makakain lang anak ko nang sapat sila. Hindi pa alam, alam mo guys, pag sobra naman ng budget ko sarili ko, binibili ko lahat naman ng gusto ko na masarap na makakain. Pat sa, pag sa ulam sa bahay. Kung halimbawa nalagay sa anak ko na kaya ko ang bilhin, bibilhin ko. Sinigang na baboy, sinigang na pata, o isda, o manok, pa, manok, o yan. Buti sa awa ng Diyos, kakain pa naman sa araw-araw, tatlong beses sa araw-araw. Kaya, laking salamat ko pa rin sa misis ko na malaking bagay, malaking tulong talaga sa akin ang ganun. Buti na lang kahit nagagalit siya sa akin na hanap ko ibang trabaho, lagi naaway na lang niya ako. Pero guys, intindihin mo na lang dahil minsan kahit na siya mali, tama pa rin yun. Dahil di man pwedeng ganun gagawin mo. Magpag sinalubong mo kasi yung nagkasalubong kayo ng dalawang ano, magkakagulo kayo, magkaka, ano kayo, magkakasakitan kayong dalawa. Kaya ang hirap pa rin. Kaya mas maganda, kung ano na lang yung kaya mong gawin, gawin mo na lang. Hindi na yung kailangan pang ganun, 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 di ba? Gawin nyo na lang guys, hindi yung maggawa kayo ng diskarte para sa sarili mo na lang. Kasi ang hirap ng ganun na yung nangyayari sa ating pamilya. Para, para at least buo yung ano mo, buo yung pamilya mo pag ganun sistema. Hindi kayo nagkakamagkagulo man kayo, mga maya-maya, hingi ka ng sorry, yun lang. Para hindi na, hindi na lalo lumala pa mga ano, description, daan ng mga, mga away-away na yan. Eh guys, malapit nang umulan. Ito, oh. Mga pumapatak-patak na ang ulan. Pero guys, malapit lang naman yung pipick upan namin. Dito lang naman sa may tawid lang naman, sa Ligaya. Yung U R C Rubina dyan. Yun lang naman. Pero ang problema <laughs> guys ito, hindi yung bayad eh, kasi delivery nga kami per yung ano eh. Kaya ngayon, yun lang nata ang may challenge sa buhay ko ngayon na mas maganda kung ano pa, diba? Yun ang sinipin ako sa buhay ko. Pero ngayon, buti nakahanap naman. Pero syempre, kailangan pa rin na lahat ng bagay nararanasan natin maghanap ng trabaho. Ano, mahirap man yan o ano, walang, walang trabahong hindi madali. Halos lahat mahirap.
Maghanap ng trabaho kahit meron, kahit skilled ka, mahirap pa rin. Ang pagkakaiba lang minsan, kung di ka talaga mapili sa trabaho, maraming trabaho. Pwede, pwede mong applyan. Kaso nga lang, kung mapili ka sa trabaho, na gusto mo mas maganda-ganda ang sahod, yung hinihiling mo na above minimum ka, mahirap yun. Pa, pa, ano yun, pahirapan din makahanap ng ganung trabaho dahil hindi basta-basta lahat ng, ng mga company o mga trucking ba ganyan, hindi basta-basta nagpapasahod ng ganyan dahil minsan iniisip nila, eh, eh, syempre yung ano rin, yung kalagayan ng mga ano, di ba? Kaya nagbibitaw sila ng malaking pera ng mga ganyan, di ba? Sweldo eight hundred at pero sa mga ganung bagay na sweldo na eight hundred o seven fifty, maganda na rin yun, pero mas maganda sana kung may kahit minimum ka lang, mo benefits, o dun din, okay lang din yung seven fifty basta yung benefits doon kumpleto rin. Sana yung kahit di nila hinulugan, ikaw maghulog, this kung ano lang. Yung sarili mo lang ano, ang kaya na kaya mag-distribute doon. Huwag mo na silang i-ano din. Yan ang gusto mo eh. Lalo pag mga trucking, number one yan. Pero may hindi naman mga company naman na per biyahe talaga, pero minimum ka. Binibigyan ka ng tatlong way na, oh, ganito, ba is put put doon. Pero isang bagsakan ka lang, eight oras na yun, di ba? Ganun lang yun. Gaya doon sa in-apply ko ngayon, guys, ano eh. Ganun nangyari sa mga sa ano, yun magbababa ka sa by food store, by food, food store by food store, ganun yun. Ang mangyayari, tatlo to dalawa. Pag marami siguro dalawa lang. Pero pag natapos mo yun, uwi ka na, eight oras na yun. Kinabukasan, pwede ka ulit magbiyahe. Yun lang naman yun. Kung gusto mag-O T ka, kung gusto mo daw, sabi nila, eh, pwede, kung walang coding, kung, kung coding, pwede magbiyahe ka. Kung may biyahe, walang problema na, sabi niya. Yun ang sabi dun sa akin. Kaya, maraming salamat at natanggap kaagad ako sa akin in-applyan dahil di naman sa awa ng Diyos, sa awa naman Diyos, di mo na pinabayaan, guys. Yun ang hinihiling ko sa awa ng Diyos, hindi tayo na, at saka shoutout nga pala sa dalawa, sa kumpare kong dalawa na nagturo sa akin sa pagmamaneho simula sa pool nung ako'y nasa ano pa ako, nung nasa palengke. Kay paring June sa kay Kuya Fidel. Yan ang hindi ko malilimutan sa lahat ng mga naging partner ko sa trabaho nung araw na sila ang nagbigay sa akin ng de, ng ganitong skill na hindi ko malilimutan na sa madaling salita, madali ka makahanap ng trabaho kung hindi naman, kung hindi ka lang mapili. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, sa inyong dalawa, pare. Yan lang mahiling ko. Saka thank you guys. Sana pag itong kwentuhan natin may matutunan din kayo dahil ito'y para sa lahat na sa lahat ng father di pamilya, padre di pamilya na kung kayang gawa ng paraan ang ating mga diskarte sa buhay na para maka, medyo mas maganda, nasa inyo naman yun. Kaya thank you, thank you. And please like and share sa ating YouTube channel guys dahil uh, paminsan-minsan mag-update ang YouTube pero tuloy-tuloy yan guys, ha. Maraming salamat sa inyo guys. Take peace out.